Hello mga Eklabo! Paano nga ba gumawa ng milky cheese roll? Panoorin nyo na. Bali, ilalagay lang natin lahat ng ingredients dyan. Dito nga sa procedure na to, pwedeng pwede mong gawing mano-mano yung pagmamasa ng dough. Bali, inuna ko nga pala nilagay yung ating mga wet ingredients at susunod naman natin itong mga dry ingredients. Bali, yung panghuling ingredients na nilagay ko yung butter.
Bali,
By the way, yung pagkagawa ko dito ng dough, dapat yung super lambot. Again, pwedeng pwede talaga itong mano-mano. Yung tipong marami ka pang energy para, ano, manuhin.
no.
Ginamitan ko na nga siya ng stand mixer para mapabilis, alam mo naman. Kung meron naman kayong electric mixer, bakit naman hindi nyo i-try, diba?
Kung
Para mapabilis din yung paggawa nyo ng mga bread. After five minutes, pag napansin niyo ay makinis na yung ating dough, kunin nyo na. Tapos, i-rest pala natin to ng mga thirty minutes. Ganito ang itsura ng dough kapag makinis na. Tapos, i-cover lang natin ito. Then, after thirty minutes, ito na ang ating dough. Nag-double size na nga siya. Tapos, hahati-hatiin naman natin to. Again, depende sa size na gusto ninyo yan. Kung malaki o maliit. Bali, nalakihan nga pala ako sa size na to, kaya pinutol ko siya ulit. Pagkatapos nga niyan, uh, gagamit tayo ng rolling pin. Bali, gagamit nga pala tayo dito ng cheese para sa ating filling.
Again,
Again, depende sa size na gusto nyong cheese ang ilalagay nyo sa ating mga dough. At kung cheese lover ka naman, diba, depende na nga, lagyan mo ng marami. At kung mapapansin nyo, uh, pinipress ko yung pinakadulo ng ating mga dough. Bali, sinusure lang natin na makover yung ating mga dough.
bali,
At syempre, para hindi siya bumuka kapag binibake na natin. Hindi ko na nga masyadong pinaganda yung design kasi kakainin naman namin dito sa bahay. At kung inanegosyo nyo, gandahan nyo na yung pag-design para mukha namang appetizing yung dating ng ating mga bread. Bali, yung itsura ng pag-design ko dito parang katulad ng Spanish bread. Again, pagkatapos nga natin magawa tong ating pagdi-design, i-rest ulit natin tong ating mga dough. At least mga thirty minutes. Then, after nga natin siya ma-rest, ito naman, ibabrush naman natin siya ng egg wash. Tapos, ibibake lang natin siya ng mga twenty minutes hanggang maging golden brown yung top ng ating mga bread. At kapag luto na ang ating mga bread, ibabrush naman natin siya ng butter. Para naman sa toppings, itong ating milk powder tsaka yung sugar. Ikukumbine mo lang to. Again, depende na lang yan sa inyo kung gusto niyo lagyan pa ng sugar or milk lang. Bali dito sa ingredients na ginamit ko, nakagawa ko ng mga sixteen pieces na bread. Diba, super easy lang tong ingredients ang ginawa ko. At kahit ikaw nanonood nito, makakagawa ka na rin ng merienda. Promise, hindi ka nabibili ng bread sa bakery. Kaya try mo na rin tong recipe ko. At kung nagustuhan mo tong ginawa ko ngayon, paka-heart naman yung aking videos. Salamat po. Tara, kain na tayo. Salamat po sa panonood. Sa uulitin. Mm, yummy!